Good morning, Aimers! So, luto time na naman ang inyong lingkod. <laughs> So, ito naman yung madalas natin na gawain sa bahay, no? Na para sa akin is madali dahil easy-easy lang sa akin ang pagluluto. Ang problema lang is ang aking mga kasama is pihikan, lalo na ang aking bunso anak, nako, napakapihikan sa pagkain. Ayan. Paulit-ulit na lang adobo, <laughs> fried chicken, ayan. Yun lang, sabaw, sinigang, yun lang. Yun lang talaga madalas niyang inuulam. At pagka nagmamadali is itlog. Na, at ganun din ang kanyang pambaon, no? Egg sandwich palagi. So, ayun lang. Pero ayaw naman niya yung basta-basta na fried chicken pati, no? Gusto niya ako lang nagluluto ng fried chicken. Dahil simple lang ako magluto ng fried chicken. So, ayun. So, anyway, nagluluto ako ngayon ng munggo. <laughs> Hindi pa Biyernes pero napaaga ang aking pagluluto ng munggo dahil nagki-crave ako ng munggo. Ayan. At wala naman reklamo yung aking mga ibang kasama dito sa bahay, no? Kung ano lang naman nakakain is ayun lang naman yung kanilang kakainin. Ayun. So, madalas kasi ako nagluluto ng gulay na wala talagang kasahog-sahog, no? And if nagki-crave kami ng mga karne, ayan, yun, naggagawa ako o nagpiprito ako ng ukoy. No, sari-saring ukoy, meron yung kalabasang ukoy, and yung puso ng saging na ukoy, no, minsan din balat ng saging na saba na ukoy, ayan, lumpiang kalabasa. So, ayun yung madalas kong mga ginagawa pag nagki-crave. Or if, ano naman, pwede naman tofu, fried tofu. Kaya lang, hindi kami lahat is nakakaulam dahil nga yung iba is ayaw din ng tofu, diba? <laughs> So, ayun, nagkakasundo-sundo lang kami, no? Kapag ka ang ulam is sinigang, ayan. Pero ako naman kasi yung siguro gulay lang kinakain ko, sabaw di ako mahilig. <laughs> So, ayun. Ang gulo, di ba? <clears throat> So, panoorin nyo na lang ako kung paano ako magluto, no? Pero pasensya na hindi ko na-zoom. Ayun, dahil nga sira yung aking cellphone holder. Ayun, kaya hindi ko na ilapit yung aking cellphone. Andyan lang siya. So, ayan. Maraming salamat po pala sa lahat na bumibisita sa aming munting tahanan. Ayan, hindi man na ako nakakapag-live sa ngayon. Pero ayun, nagagawan ko pa rin naman ng paraan ng aking pag-upload ng aking mga videos. Ayun, so, ayun lang. <laughs> Samahan nyo ako sa aking pagluluto. Ayan, bye-bye everyone.
Hindi ko na ila. Hindi ko na. Mawala naman tubig. So, ito is pangsasahog ko sa aking munggo. Ayan, pinaantay ko lang lumambot ang aking munggo. So, yan, nagisa lang ako ng tawag nito, sardinas. Tsaka hinalo ko ng kalabasa.
So, ayan, ito na yung aming ulam. Munggo with sardinas at kalabasa. So, simpleng ulam para sa tanghalian. Ayan po. So, thank you so much po sa pagsama na naman sa aking luto serye, di ba? So, ayun lang. Bye-bye everyone. Ayan.